Dito na si Lagnat Man, no? Tek! Andito na si Lagnat Man, Tek. Dito na si Lagnat Man. Ayun guys, nagpa-check up yan guys eh. Laboratory siya. Kamusta, Tek? Tek, kamusta, Tek? Nangyari sa ano mo?
May result na.
May result na? Ito guys, si Janjan nagpa-check up siya kasi ano na siya, almost one week ka na ba nilalagnat, tol?
Ano, higit isang linggo, kulang-kulang isang one week.
Kulang-kulang one week. So, parang excited na rin siya sa result, tol eh. Kanina pa naghihintay.
Sana.
Yun.
Dami yan.
Grabe naman gamot mo, tol.
Ayun.
May vitamins.
Ah, yun. Ba't anong kulang sa'yo, tol?
Ano daw, hemoglobin.
Mababa hemoglobin mo?
Yung dami niya, no?
Dami gamot yan, tol.
Para sa ubo.
Kaya pala lagi kang hinang-hina, tol.
Nagkaano daw infection kasi ano. Ay dito. Sa ubo. Ubo, Sipon, plema.
Sa ubo. Minsan, tol, yung cause daw niyan yung ano, yung mabahong hininga.
Oo, mga ganun. Kailangan pala toothbrush araw-araw daw.
Ah, kaya pala.
Kala ko isang buwan lang.
Grabe.
Ayun ah. Hemoglobin ko.
Oh.
125 dapat.
140 To 170.
140.
Grabe, tol, no? Pati dito di ka napasa.
Oo nga eh. Pero ito rin pala, tol.
Ano to, pre?
Yung clothing natin, dumating.
Ah, yung clothing natin, tol. Oo nga, tol.
Available na to sa ano, par?
Oo, tol. Buksan mo, tol. Buksan mo, tol. Iba-ibang kulay yan, tol. May blue.
Yung blue, tol.
Actually, yung blue na ito, suot mo, tol, eh.
Ah, ito na pala siya, guys. Pakita natin, Tek. Next natin yung blue. Ito XL, ang height ko is 5'7". Yan, XL siya, guys.
Ito XL din, ah.
Andun lang, guys, oh. Si Lokbu yan.
Yung ito guys, yung design sa likod, yun nandito sa gilid ni Lokbu sa kabila. Ayun yan dun kinuha.
Ito yung itim. Ay, ang ganda ng itim, tol.
Team. Tapos ito pa guys, meron tayong Pa.
Excuse me, guys.
Meron tayong white.
Yun, oh, ang ganda, guys.
<clears throat> Maganda quality niyan guys. Kapag ka umorder ka nito, meron na siyang kasamang sticker. Tapos ganito yung ano niya guys, ziplock.
Yung likod,
Ayan.
Ayan, ziplock na.
Ito sa harapan. Ito naman sa likuran.
Hey.
Yan. Yan.
Lokbu.
Tapos ito pa guys, yung isang kulay.
Ganda, ang ganda ng puti, tol. Tsaka black. Ay, tama nga, tol. Yung likod, tol. Yun, ganda, oh.
Ito pa tol yung isang kulay, tol. Ito maganda rin, tol. Nagagandaan din ako dito. Tingin sa likod. Yan.
Oh.
Diba?
Bali, kung gusto nyo umorder guys, nasa ano, comment section ng video na to. Sa comment guys. Ito yung design na ito guys. Pakita natin, tol.
Yan, dito yan. Yung design niya.
The Adventure of Mingming and Lokbu.
Bali sa mga travel natin, ito na lagi namin susuotin.
Yun.
Oh. Di ba?
Oo nga, no. Yung puti, tol. Oo nga, no. Ayun, no. Solids.
Tara tol, mainit. Baka lalo ka magkasakit.
Paano kaya ano? Paano kaya pataasin yung hemoglobin ko, no?
Gusto mo tumaas ang hemoglobin mo, tol? Akyat ka dun, tol, sa taas. Sige tol, pahinga ka muna dyan, tol. Kami na muna bahala sa'yo, tol. Ipagluluto kita ng ano, masarap na sopas, tol. Gusto mo ba yun, tol?
Sopas? Oo, pwede,
Sakto, mainit pa noon, tol, para pagpawisan ka lalo. Grabe, may sakit si Itik, oh. Hindi talaga kami sanay may sakit si Itik, Jess, eh. Kasi kadalasan siya yung malakas sa amin, eh.
Paos pa ako, tol. Paos.
Paos ka pa.
Di mo nga, tol, para gumaling ako.
<laughs> Take, i-my day mo daw. My day kita. So yun na nga guys, dahil nagpapagaling pa ngayon si Janjan sa kanyang karamdaman, ipagluluto muna namin siya ng sopas. Ito nga pala guys yung sopas na made of noodles. Papakita namin kayo guys kung paano gumawa ng sopas in just a little bit of time. Tik, kain na, Tik! Tik, oh. Ang sweet na magpinsan, oh. Opa. Hindi ko na kaya, kakain na ako.
Lugi sa'yo ya. Laki niyan ah.
Ako nagluto eh.
Sa'yo lahat yan?
Sa akin lahat to.
Food trip.